Noong September twenty-six, nineteen eighty-three, napigilang maaari sanang maging dahilan ng pinakamalalang digmaang sasapitin ng sangkatauhan. Napigilan ni Soviet Union Lieutenant Colonel Stanislav Petrov ang posibleng pagsiklab ng malawakang nuclear war ng kanyang itinuring na false alarm ang isang missile attack mula sa United States. Sino nga ba si Soviet Union Lieutenant Colonel Stanislav Petrov at paano niya naligtas ang mundo sa posibleng nuclear war? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Petrov ay isinilang sa Russia noong September seven, nineteen thirty-nine. Ang kanyang ama ay nagsilbi bilang Soviet fighter pilot noong World War Two, habang ang kanyang ina ay isang nurse. Pumasok si Petrov sa Kiev Higher Engineering Radio Technical College ng Soviet Air Force at kalaunay nagtrabaho sa Air Defense Research Facility ng Soviet Union. Noong nineteen seventies nang italaga si Petrov na mangasiwa sa Early Warning System na magdedetect sa mga ballistic missile attack mula sa United States at mga bansang kasapi ng North Atlantic Treaty Organization o NATO. Noong mga panahong iyon, mainit ang tunggalian sa pagitan ng United States at Soviet Union dulot ng Cold War. Sa katunayan, bago ang kanyang pagligtas sa mundo, pinabagsak ng Soviet Union ang South Korean Airlines Flight zero zero seven matapos itong pumasok sa airspace ng Soviet. Nagresulta ito ng pagkakasawi ng halos two hundred sixty-nine na katao, kabilang ang United States Congressman Lawrence McDonald. Base sa pahayag ng Soviet, pumasok ang eroplano sa kanilang airspace upang mangalap ng intelligence para sa United States. Ngunit pinabulaanan ito sa huli. Gabi ng September twenty-six, nineteen eighty-three, naatasan si Petrov na magbantay sa Early Warning Satellite System ng Soviet Air Defense Forces. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakadetect ng paparating na limang nuclear-armed intercontinental ballistic missile ang satellite system mula sa United States. Dalawa lamang ang maaaring gawin ni Petrov. Una, ipawalang bahala ang nadetect na missile o agad na iulat ang warning sa otoridad. Pinili ni Petrov na ipagsawalang bahala ang warning at iginiit na kung nais ng United States na atakihin ng Soviet, hindi lamang limang missile ang gagamitin nito. Dahil sa naging pasya ni Petrov, nagawa niyang pigilan ang pagsiklab ng isang nuclear war dahil sa oras na kanyang iulat ang natanggap na warning, agad na magsasagawa ng nuclear attack ang Soviet sa United States. Lumalabas sa pagsusuri na ang missile na natukoy ng Soviet system ay hindi talaga missile, kundi refleksyon lamang ng sinag ng araw. Dahil sa insidenteng ito, nalantad na mayroong palya sa system ng Soviet. Pinanatiling lihim ang nangyaring insidente hanggang sa unti-unti itong naisiwalat nang bumagsak ang Soviet Union.
Dahil sa aksyon ni Petrov, itinuring siyang bayani ng nakakarami. Nagawa niyang pigilan ang pagsiklab ng nuclear war na maaaring kumitil sa tinatayang one hundred eighty million na katao. Binansagan siyang The Man Who Saved the World. Noong two thousand six nang siya'y gawaran ng parangal mula sa Association ng World Citizen at pagkilala mula sa United Nations at Dresden Peace Prize noong two thousand thirteen. Isang dokumentary rin ang ginawa halaw sa kanyang istorya na may pamagat na The Man Who Saved the World. Pumanaw si Petrov noong May nineteen, twenty seventeen sa edad na seventy-seven.